Good morning, good morning, good morning. Adobong pusit tayo. Ito po siya, oh. Kung gaano kasariwa. Yung iba may itlog, yung iba wala. Gisa muna tayo ng ano. Bawang muna tayo. Medyo tostay natin konti. Dagdag pa tayo konti mantika. Brownie natin. Sabay na natin itong luya. Saka sibuyas. Laman lupa. Mamayang hapon, maglulomi tayo. Abangan nyo. Saglit lang to. Walang 10 minutes siguro to. Good morning sa 42 viewers. Maaga pa lang, share nyo na. Translucent na. Lagay natin yung pusit. Ang cooking time ng pusit, 2 minutes to 3 minutes. Huwag nyo nang sobrahan sa 3 minuto for best result. Taasan nyo na apoy. Ako naglalagay ako 7 Up. O kaya Sprite. Bahala na kayo. Asukal, pwede rin. Kung no trip nyo. Kalahati lang nung, siguro 100 ml lang. O, lagyan ko ng toyo. Mamaya na ako maglalagay ng suka. Ito, medyo marami. Yung pangmalakasan natin paminta. So, medyo mabango-bango eh. Lumabas yung, aba, may nasamang ano, lumot. Pero masarap yan. Huwag lang natin overcook. Yan, mga isang minuto na siya. May isang minuto pa, lalabas yung ink niyan. Mangingitim pa yan. Sasanguin natin yung pusit. Paigahan natin yung sabaw niya.
Medyo close up pa natin para maganda view nyo. Yan, lumabas na yung ink niya. Humalo na rin sa sabaw natin. Goods na yan. O, tatanggalin ko na muna yung pusit ha. Tanggalin ko na muna yung laman ng pusit para hindi siya ma-overcook. Pag kinain natin mamaya, saktong-sakto yung pagkaluto. Kasi gusto ko, konti lang ang sauce niya. Maganda sana kung sa probinsya natin 'to eh. Yung nabibiling pusit ron, talaga yung bagong huli. Reduce lang muna natin yung may mga ulo-ulo pa rito. Pwede na yan. Reduce lang muna natin yung sauce niya. Ayoko na masyado masabaw eh. Nagdagdag na ako ng suka. Ito pala Paombong. Okay. Lagay na rin natin tong sili. Nakalimutan ko. Pagkulo naman yan, pwede nang haluin maya-maya. Patuyuan lang ho natin. Walang gata, boss. Happy Halloween pala sa lahat. Pa-share po. 218 viewers. Dami natin. Holiday naman eh.
Todo ko na yung apoy. Patuyuan ko na. Parang adobong tuyo lang na style. Yung talagang malapot na malapot dahil sa tinta niya. Tikman natin, tikimi. Ang sarap. Ang sarap. Dagdag tayong konting asin. Kulang sa alat. Konting kembot pa to. Siguro 2 minutes, okay na to. Balik na natin ulit yung pusit natin. Pwede naman hindi natin gawin yun. Diretso na, hanguin na agad natin. Pero gusto kasi nung anak ko yung talagang malapot-lapot eh. Talaga yung tinta talaga niya yung daman-dama. Konting-konti pa. Mindel, Nikki Kasem, good morning. Jam Isip, good morning. Jules Oprasio, good morning. Aris Bars from Sorsogon, good morning po. Eto na, tapusin na natin, sarado na natin to. Balik na natin yung pusit. Ay, may juice pa siya. Dali. Kumatas pa siya. Hindi pa natin pwedeng ibalik. Sorry mga kachurba, nabitin pa kayo. Para walang kumatas, gamitin na natin yung pinagbabawal na teknik. Salain natin. No, oras na. Kaya pa sili. Yung green. Yung sili natin na green, medyo nagmamaro rin. Medyo maanghang. Ayos na ayos. May siling green talagang ganun.
O, ito, goods na to. Malapot na siya. Balik ko na ulit yung pusit. O, patayin ko na. Kasi ayoko ma-overcook yung pusit natin. Yan. Ito na po siya. Semi pusit na adobong tuyo. May sarsa-sarsa pa naman. May panglalagay pa tayo sa rice. Good morning, good morning po sa lahat. Happy Halloween po. Enjoyin po natin yung weekend na mahaba. Boss Boti, good morning. From Marilao. Pinakamalakas pumadyak sa buong Kalawakan. O, salamat po. Kita-kita huli tayo mamaya. Lomi naman, lomi naman.